M T C B Media.
Panibagong episode sa Podcast ng Ina Nyo. Ayan. At as promised, last episode, sabi ko na magbibigay tayo or pag-uusapan natin ang signs ng speech delay sa mga bata. Kasi marami sa ating mga parents ang hindi pa alam ang signs ng speech delay. At lalong-lalo na kung ang anak natin ay panganay, no? Hindi pa natin alam, wala tayong alam kasi hindi natin napapansin dahil panganay nga eh, unang anak, 'di ba? Wala tayong makokomparan sa ibang anak natin or ibang bata. So, dapat makita natin kung ano na yung mga signs na to eh, 'di ba? Kasi para bata pa lang, baby pa lang, malaman na natin kung possible ba na speech delay ang ating mga anak. So, itong mga signs na to ay maaari nating abangan sa ating mga anak. At kapag hindi natin ito nakita sa kanila, hindi nyo napansin sa kanila, maaaring magpakonsulta na kayo sa pedia para mabigyan kayo ng tamang advice kung ano ang inyong gagawin. Kasi possible na medyo delay lang siya, pero halimbawa infant pa lang ano, at hindi nyo nakikita itong mga signs na ibibigay natin, baka naman sa susunod na taon eh, magawa naman nila. Pero very alarming pa rin eh, di ba? Para kasi talagang delay eh, signs of delay. So kapag ganyan, dapat na talaga tayong mag-consult sa pedia natin. So ito ang mga stages of vocal development kapag baby or infant pa lang ang inyong mga anak. Halimbawa, pag two to four months, dapat meron na siyang signs na konting sound na maririnig galing sa kanya. Yung tipong magsasabi na siya ng ah, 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 mga ganun, mga ganung sign. Dapat makakarinig ka na ng ganyang sound sa anak mo. Tapos, yung kapag two to three months, pag zero to one month, sorry, dapat maririnig mo siyang umiyak, nagbaburp siya, nagka-cough siya, kasi yun yung parang pasimula pa lang na nagde-develop na, di ba? zero to one month. Pag two to three months, kailangan makakarinig ka na ng mga konting sound, vowel sound from your child, like ah, ba, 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 mga ganyan, di ba? Pag four to six months, dapat nag-i-start na siyang tumawa. May konting giggle ka na na maririnig from your child. Like, yung alam mo yun, yung tawa ng mga baby. Ganyan. Dapat maririnig mo na sila ng tawa, ng laughter. Tapos, dapat may marinig ka na rin ng mga konting sounds, alphabetic sounds like P, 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 ganyan. Ba, ba, ba. Mm, mm, mga ganyan. Pag four to six months ang anak nyo. Pag six to eight months na ang mga bata, dapat nakokompleto na nila yung parang mga syllables na ba, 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 B A, di ba? B A, o kaya k, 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 da, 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 yan. Mga vowel sounds. Ba, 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 da, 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 ganyan. Dapat nakakapagsalita na sila ng konting vowel consonant syllables or consonant vowel.
Mama, mama.
Pag ten to twelve months na, ito na yung stage na pa one year old na yung anak nyo, di ba? Dapat makakarinig na kayo ng parang nakakaya na nilang magaya o masabi ang mga sinasabi nyo, like mama, papa, parang medyo adult speech na. Dapat makarinig na kayo ng mga real words from them. So pagdating ng one year old, ito na yung dapat maririnig nyo sa kanila ang kanilang mga first words. Like mama, papa, o kaya daddy, mommy. Although hindi pa ganun ka-straight yung kanilang pag-pronounce sa mommy, daddy, o kaya papa, mama, pero at least nandoon yung tunog na gusto nilang sabihin. Tapos nakakapagsalita na sila ng mga, alam niyo yun, may mga longer strings na ng sounds na manggagaling sa kanila, kagaya ng mi, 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 ba, ba, ba. Ano doon na yung mga may halo na ng consonants and vowel. Alam naman natin yung vowel, di ba? Yung A, B, ah, sorry, A, E, I, O, U vowels, di ba? A, E, I, O, U. Tapos hanggang sa mag-progress na dapat ang kanilang mga salita.
Ano?
Can you say mommy?
Mommy.
Can you say daddy?
Daddy.
Can you say all done? Can you say thank you?
Hadon. Dadu.
Can you say Amen?
Amen.
Can you say I love you?
I love you.
Pagdating ng two years old, dapat may maririnig ka na sa kanila na... So pagdating naman sa two years old, yung mga sign na makikita mo, eh, bukod sa hindi sila nakakapagsalita ng mama, o kaya yung mga simpleng dada, yung mga ganyan, or daddy, or mommy, meron ka pang makikita sa kanila na tipong hindi sila nagwe-wave, hindi nila Sinishake yung head nila, like umiiling, ganyan. Hindi ka nila naiintindihan at hindi sila nagpo-point. Kapag may flashcard ka, sasabihin mo sa kanila na A, apple, hindi nila pinapoint yung flashcard na pinapakita mo sa kanila. Parang wala lang, ganun. Tapos hindi nila naiintindihan yung salitang bye-bye, ganyan. Hindi sila nag-wave pag sinasabi mong bye-bye. Two years old ah, pag nag-wave ka sa kanila, sabihin mo sa kanila bye-bye, hindi sila nag-wave back sa'yo. Hindi ka nila na-acknowledge. Yan ang isa sa mga sign. Tapos, kapag nasa labas kayo, kapag may nakikita sila mga bagay, halimbawa, may nakita silang interesting para sa kanila, kagaya ng mga airplane, o kahit mga bagay na makikita sa labas, like ball, trees, plants, kung ano makita nilang bagay na interesado sa kanila, parang dead ma lang sa kanila. Hindi nila pinapoint, hindi na tinuturo yung mga bagay na yun. Yan, isa rin yan sa sign. Lalong-lalo na kapag wala talaga silang sinasabi. As in totally like, wala talaga. Maalarma na kayo kasi pag two years old, medyo dapat marami na talaga. Ay, hindi naman marami. Talagang dapat nagsasalita na sila at least mama or papa or kahit na ano na naririnig nila sa inyo. Kasi inaano nila yan eh. Ina-adapt nila yan. Diba? Dapat may maririnig ka na sa kanila. Makikita nyo yung signs talaga pag mga nasa three to four years old na. Kasi kapag mga ganyan, dapat yung progress nila talagang dapat marami nang nasasabi. Although hindi siya correct grammar, hindi naman natin ini-expect na correct grammar, ano? Hindi naman dapat natin i-expect na correct grammar agad ang mga three to four years old children. Pero dapat at least may mga masasabi na sila. Marami na silang kahit papanong masasabi. May papakita akong chart kung nanonood kayo ng sa YouTube o kaya sa Spotify, may papakita ko sa inyong chart kung ilan dapat yung mga words na nasasabi ng mga bata sa developmental or speech development by age. So by three to four years old, dapat kahit papano ay may nine hundred to two thousand words na tayong madidinig sa kanila. So parami na ng parami, ibig sabihin, hindi naman natin kailangan bilangin o i-monitor kung ilan yung mga words na nasasabi ng ating mga anak. Pero alam niyo yun, mararamdaman niyo naman, di ba, na dapat kahit papano, pag age na three to four years old ay medyo madami na silang masasabi o masasambit sa kanilang edad. So sabi ko nga, dapat pag two years old to three years old, dapat kahit papano masasabi nila kung ano yung gusto nila sa'yo. I mean, kung ano yung gusto nilang sabihin sa'yo. Kagaya ng nagugutom na ako or nagugutom ako, nagugutom na ako, mga ganyan. Or I'm sad, I'm happy. Dapat ganun. Dapat may mga kahit papanong masasabi na.
Pero dapat nating tandaan, as a parent, ano yung kailangan nating gawin as a mom? Kasi tayo yung laging naiiwan sa bahay, tama ba? Most of us, hindi naman lahat kasi may mga moms talaga nagtatrabaho din dahil tinutulungan ng kanilang husband financially, di ba? Pero kahit papaano, pagdating nyo sa bahay or tuwing weekend, ay dapat nag-i-engage tayo with our children. Dapat kinakausap natin yung ating mga babies kahit hindi pa sila nakakapag-respond. Yung mga age ng from three months to onwards, kahit hindi sila nagre-respond, kahit mukha tayong tanga na kinakausap sila pero parang wala tayong kausap, okay lang yan. <laughs> Kasi baby pa lang, di ba? Hindi naman natin dapat na-expect na sasagot sila kaagad. Pero makakatulong yun sa kanila, yung kakausapin nyo sila. Lalo na yung mga two to five years old. Kasi yan yung stage na talagang nag-a-absorb sila ng mga salita galing sa paligid nila, hindi lang sa T V, hindi lang sa inyo, galing sa inyo. Kaya napaka-importante na mag-engage tayo. Kausapin natin ang ating mga anak. Diba? O kaya yung mga storytelling, yan napaka-importante niyan mga moms. Storytelling kasi bukod sa nagkakaroon kayo ng bonding, eh nakakausap nyo or nadadagdagan ang kanilang mga alam na salita. Kasi kapag nagbabasa ka, binabasahan mo sila ng libro ng books, yung mga salita doon, from doon sa binabasa mo, na-absorb nila yan, yung mga words na yan. Tapos, kapag weekend, makipaglaro kayo sa kanila. Napaka-importante niyan. Kahit na anong laro. Like harutan, okay lang yan. O kaya, sayaw kayo, kanta, pagbabasa, yan, yung mga kanyang activity ang pwede niyong gawin with your child, di ba? Yung paulit-ulit, paulit-ulit na sinasabi niyo sa kanila. Kasi yung anak ko, di ba speech delay siya, kailangan niyong iulit-ulit, kailangan namin iulit-ulit sa kanya kung ano yung sinasabi namin kasi hindi pa masyado nagpa-process sa brain niya kung ano yung sinasabi namin eh. So, ang dami niya pang hindi alam na mga salita or yung mga simpleng tawag ba, like dog, tuturo niyo yung dog, ganyan. Dog, that's a dog, that's a cat, diba? Tsaka napaka-helpful talaga ng flashcards, visual aids na mabibili kasi hindi naman available lahat sa paligid natin yung mga bagay-bagay, di ba? Kagaya ng mga animals. Yan, <laughs> hindi naman, hindi naman tayo nakatira sa zoo para malaman nila <laughs> lahat ng mga tawag sa mga animals. Tama? Tapos, lalo nung pandemic eh, hindi tayo nakakalabas, hindi tayo nakakapunta sa mall. So, hindi natin masasabi sa kanila kung ano yung mga tawag, this is escalator, this is a door, this is, di ba, mga ganong bagay. So, yung visual aid na madadownload natin online from Google or yung mabibili nating mga books, makakatulong yan sa kanila. Ang mga ganitong bata kasi possible na visual learner sila since pag nakikita nila, malalaman nila na, ah, ito pala yung tawag doon. Madadagdagan na naman yung alam nila. Tama. So, paano natin matutulungan itong mga batang ito, itong mga anak natin na merong speech delay kung napansin na natin na possible o positive na speech delayed nga sila. Mag-consult kayo sa pedia o kaya sa developmental pediatrician or developmental psychologist or neurologist. Iba-iba ang tawag sa kanila pero maaari silang makapagbigay sa'yo ng kung ano yung nangyayari sa anak mo. Ma-assess nila yung anak mo at masasabi nila kung ano ang kakulangan o problema sa anak nyo. First step lang naman ito yung pagpapakonsult natin. Kasi as I've mentioned dun sa last episode natin, ang pagkukonsulta sa private neurodevelopmental doctors ay nagko-cost from five thousand to more than seven thousand. Mahal, mahal talaga. Consultation lamang ito. Wala pa yung therapy na dapat gawin para sa inyong anak. Ang therapy dito sa Manila ay nagre-range from one thousand pataas. Depende yan sa therapy center na makikita nyo or malapit sa inyo. As I've mentioned dati kung dun sa last episode natin, kung hindi nyo talaga kaya na magpakonsulta sa espesyalista dahil masyadong mahal, mahal naman talaga. Pero kailangan ng mga bata eh. Pumunta tayo, magpakonsulta tayo, or magtanong tayo sa P G H kung paano, dahil meron silang free consultation doon. Yun lamang, pipila ka talaga, napakahaba ng pila sa P G H. At matagal, kahit naman sa private hospital, kahit sa private doctors, matagal din eh. Matagal din magpa-schedule kasi ang daming cases ng speech delay ngayon sa Pilipinas. Hindi lang sa Metro Manila, kundi sa probinsya din. So, napakadami. Napakadami ng cases. Kaya sila, yung mga neurodevelopmental doctors natin, ay jam-packed talaga ang kanilang schedule. Makikita mo, siguro, may schedule ka nila three months from now. Diba? Ganun. Ganun kadami ang nakaschedule sa kanila. Paunahan. At saka talagang napakahirap. Eh, wala tayong magagawa. Hindi naman to napaka-emergency, hindi naman siya urgent. Kaya kung may schedule ka nila at the earliest date na pwede ka nilang schedule, kunin mo na. Kasi kagaya nung sa akin, way back two thousand nineteen, bago mag-pandemic, nabigyan ako ng schedule kaso it's weekdays siya. Eh pareho kaming may trabaho ng husband. So sabi ko, can you schedule me sa weekend? Sabi ko kasi para, alam mo yun, wala kaming work ni hubby. Kaso lang, hindi niya na ako nabalikan kasi nga sobrang dami nagpapaschedule sa kanila. Imagine niyo kung lahat ng mga nagpapatingin na ito, lahat ng nagpapakonsult, nagpapacheck up na ito, gusto weekends. Kailan ka pa matitignan? Kailan pa kayo ma-ano ng doktor na ito, di ba? Baka three years from now. <laughs> Three years from now. Matagal. So, kung ano yung ibigay sa inyong schedule, Lalo na kung libre, kung sa P G H, grab nyo na mga moms and daddies kasi wala eh, wala tayong magagawa. Ganun talaga. Sa daming, dami, sa sobrang dami ng speech delay ng mga bata sa panahon ngayon dahil sa pre-pandemic babies itong mga ito, eh talagang mahirap talagang magpa-consult or mahirap maghanap ng napakaagang schedule. Baka may magtanong kasi 'di ba may mga momshies or daddies tayo na nagtatrabaho na may H M O card at gusto magpatingin sa mga developmental pedia or psychologist. Hindi sila kasi masyadong nagtatanggap ng ganitong mga cards eh, yung mga H M O. Cash basis talaga sila or I don't know kung depende sa doctors kung tumatanggap sila ng card. Pero yung insurance natin or H M O, hindi lahat eh. I mean, parang wala pa ako nababalitaan na meron. Kung meron man, magaling, maganda, sana, sana meron. Pero alam ko ngayon wala eh. Walang nag- nag-a-accept ng H M O or Medicard package. Depende pa rin sa H M O nyo. Tanong nyo sa insurance kung sino yung mga doctors na tumatanggap. Kasi kahit papano, may alam din naman yung mga insurance company na yan. Alam nila kung sino, dapat sabihin nila sa inyo kung sino or ma-assist nila kayo kung sino yung mga doctors na tumatanggap ng insurance. So kapag ang inyong anak ay ni-refer na ng developmental doctors or psychologist sa isang therapist, bukod na bayad pa ang assessment sa kanila. Nagulat din ako actually <laughs> nung una namin dinala siya sa therapy center, yung anak ko. Kasi bukod doon, i-assess pa nila kasi meron nang ibibigay sa inyo na parang clinical notes ang mga doctors, di ba? Pero bukod doon, bukod sa meron na kayong assessment from the doctors or nakapag-consult na kayo sa doctors or psychologist, meron pang assessment doon sa therapy center. Bukod na bayad yun, bukod doon sa every session na gagawin ninyo. Again, depende sa therapy center kung magkano ang singil nila sa inyo. It could range from one thousand up, then bukod pa yung therapy session kada linggo. Iba pa yon. So napakagastos talaga mga moms, napakagastos. Pero wala tayong magagawa kung kailangan nating tulungan ang ating mga anak, ay gawin natin dahil ito ay para rin sa kanila. Bukod sa P G H, ang pagkakaalam ko base sa pagbabasa-basa ko, ang National Children's Hospital, ito ay government din ata, government hospital, ay tumatanggap din ata sila ng free consultation or nag-conduct din sila ng free consultation para sa mga speech-delayed kids. Ito ay located sa E. Rodriguez Avenue sa Quezon City. So, um, what you can do is go to their page. Ilalagay ko yung kanilang link sa uh, show notes para mapuntahan nyo, makapagtanong kayo, makapag-inquire kayo kung ano ang proseso para sa free consultation.
And another one is yung Philippine Children's Medical Center. Iba naman ito. Halos magkapareho sila ng pangalan pero iba ito. Ang P C M C o Philippine Children Medical Center ay located naman sa Agham, Agham Road. Malapit ito sa Quezon City Circle at malapit sa S M North. Malapit din ito sa Philippine Science High School or tinatawag nilang Pisay. Halos magkakatabi lang yan. So ito ay located sa Quezon City. So tatlo yan na government hospitals na pwede niyong puntahan or mag-inquire kayo kung paano ang free consultation sa kanila. Ang therapy, hindi ko lang alam ano, kung may free therapy. Alam ko sa P G H meron, pero yung dalawang yan, yung P C M C at saka yung N C H, National Children's Hospital, at saka yung Philippine Children's Medical Center, hindi ako sigurado kung meron silang mga therapy na ino-offer for free. Additional information lang sa P C M C, yung Philippine Children Medical Center, nag-a-accept daw sila ng walk-in, kaso lang pag charity, medyo mahaba talaga yung pila. Pagtiyagaan nyo na lang. Dahil natural yan, matik naman talaga, di ba? Kapag free consultation, mahaba talaga ang pila. Expect natin yan, wala tayong magagawa. Ganyan talaga. So, pag private doctors, parang mga five K or five thousand ata yung fee ng mga doctors sa private sa P C M C. And pagdating sa mga provinces, I'm sorry kasi hindi ko masyadong ma-research kung sino yung nag-offer ng free consultation. Kasi napakadalang, napakadalang sa province dahil alam mo niyo naman, di ba? So napakahirap talaga. That being said, dapat magsimula na sa atin yung initiative na baby pa lang ang ating mga anak, dapat nag-guide na natin sila, nakakausap na natin sila para ma-prevent kahit papano yung speech delay, yung delayed na pagsasalita nila. So, acceptance lang talaga mga moms and dads. Kasi pag hindi natin in-accept kung ano sila, sila rin yung mahihirapan paglaki. Mahihirapan tayo dahil mas lalong masakit sa bulsa pag late na natin sila na-guide, pag late na natin nakita kung ano yung kailangan nila. Diba? Ang mahal-mahal. Consultation pa lang ang mahal na. Eh, paano pa yung therapy, di ba? Every week. Every week to, mga moms. Hindi lang to every month. Hindi lang to once a month. Every week ginagawa para magkaroon ng progress ang mga bata. So, baby pa lang sana sa mga future moms and future dads or yung mga kapapanganak lang ng mga babies, magkaroon tayo ng initiative na kausapin natin or makipag-communicate tayo ng maaga sa mga babies natin.
Dahil napaka-importante ng communication. Huwag nating iasa sa gadget, huwag nating iasa sa YouTube, huwag nating iasa sa panonood ng T V, yung adaptation or sorry, yung, yung pag-adapt nila ng mga salita. Dapat manggaling mismo sa atin. Meron nga daw sabi nila, according to research, na the more na gumagamit ang mga bata ng gadget, ay the more silang nade-delay sa kanilang mga speech. Yan ay according sa research. So, napaka-importante ng communication between you and your child. Di ba? Lalo-lalo na tayo mga moms kasi tayo talaga yung naiiwan sa mga bata kung wala tayong work. Yan ang isa sa mga reason kung ba't nag-resign ako eh, sa aking day job. <laughs> Dahil hindi ko na nga siya nakakausap eh. Dahil busy, di ba? Mas malaking oras ang nailalaan ko sa trabaho kaysa sa pakikipag-usap ko sa kanya. And it's too late na bago ako nakapag-resign. Mga nasa five years old na siya nun. So napakalaki ng fault ko. Kaya ngayon, ibinabahagi ko ito sa inyo mga moms kasi alam niyo yun, para matuto kayo sa kamalian ko. Okay, yes. Guilty ako sa ganun dahil may kasalanan ako, yes. Dahil dapat nakita ko agad. Although panganay kasi, I mean, nag-iisang anak, dapat nakita ko agad yung ganun. Pero wala na, nandyan na eh. Alangan naman sisihin ko pa yung sarili ko, di ba? So dapat umaksyon na ako. Imbis na sisihin ko yung sarili ko, imbis na pakinggan ko yung ibang tao sa paninisi sa akin, dead man na lang. Dead man na lang mga moms. Dapat ang focus ay nasa bata. Dapat ang focus ay nasa anak. Hindi yung ifo-focus natin ang sarili natin sa kung ano-anong sisi ang ginagawa sa atin ng ibang tao or kung ano-anong pangmamaliit ang ginagawa sa atin ng ibang tao. Dapat hindi tayo mag-focus doon. Dapat ang attention natin ay i-focus natin sa ating mga anak. Tandaan, yung acceptance ay napaka-importante. At huwag nating isipin yung kahihiyan. Hindi ito kahihiyan. Hindi dapat ikinakahiya ang mga batang delayed sa kanilang pananalita. Dapat accept natin na ganito sila. Tanggapin natin at tulungan natin sila. Mahalin natin sila. Mas mahalin pa natin sila dahil aminin natin sa sarili natin na parang nagkulang tayo sa atensyon. Parang nagkulang, may kulang. Again, maraming maraming salamat sa pakikinig sa ating episode na ito. Sana ay nakatulong sa ating mga momshies and daddies ang mga signs na ibinigay natin para ma-detect o ma-determine kung meron niyang speech delay ang ating mga anak. Sa show notes, ibibigay natin ang details kung paano kayo magpapacheck up or pupunta sa tatlong ospital na sinabi natin kanina, ang P G H, ang National Children's Hospital, at yung isa ay ang Philippine Children's Medical Center.
Ilalagay natin sa show notes ang detalye kung paano. Hanggang sa susunod, mga mamshi, sana i-like, share nyo ang topic na ito para makatulong pa sa ating ibang mga mamshis na nakakaranas ng same scenario o sitwasyon sa napapagdaanan natin ngayon. Paki-like, paki-share, at kung maaari, kung may time naman kayo at kung hindi naman nakakahiya, paki-rate na rin ng five stars ang <laughs> ating podcast sa YouTube, Spotify, at sa Apple Podcasts. Maraming maraming salamat. Sa susunod, ito si Mother Teresa pero hindi holy, podcast ng ina niyo.
Edited by Podcast and Beyond Productions and produced by M T C B Media.